Pag-usapan natin ang pag-support ni Paulo kay Kimmy sa bagong endorsement niya sa Bingo Plus. Full support sa panonood kahit nasa Florida si Paulo Avelino. Grabe na talaga ang pagmamahalan nilang dalawa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga July twenty-seven, twenty twenty-four ay may another blessing na naman si Kimmy at bagong endorser siya ng Bingo Plus. Super dami nga ang dumadating na blessing kay Kimmy ngayong taon at talagang parating pa ng parating sa kanya dahil sa sobrang talented at galing niya. Simula nung nakasama niya si Paulo ay nag-ulan na nga ng blessing kay Kimmy ng mga endorsement. Kahit nasa malayo man ang isa't isa o busy silang dalawa ay nandyan pa rin ang communication nilang dalawa para palakasin at suportahan ang isa't isa. Di napigilan mag-comment nga ng fans, sabi ni Rosalinda, definitely needs Kim to make him smile, happy in life. I hope and pray Kim and Paulo na makatadhana. God gave Kim to Pau to have sunshine in his life. So Pau, take good care of Kim. You will never find another woman like Kim. She's bring out of the best. Your smile and the best. Laughter is the best medicine. Enjoy your life with Kim before it's too late. Sabi naman ni Marivic. Ulitin. Congratulations to you, my queen. Ang ganda mo. Nice outfit. God bless you. Ingat ka lagi. Sabi naman ni G. Wow, congrats Kimmy. Another blessing na naman. Super blessed ka ni Lord dahil sa kabaitan mo. Sabi ni Iya Valdilobar, congratulations R. Kimmy. Di mo talaga nakakalimutang banggitin at pasalamatan ang mga KimPau fans kanina. Gusto na nga rin umuwi ni Paulo Avelino para makita na niya si Kimmy. Tiyak naman lilibre niya naman si Kimmy dahil may another blessing na namang dumating sa kanya. Happy si Paulo sa mga achievement ni Kimmy. Kaya comment kayo kung happy din kayo sa kanya. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.